Ang buhay ng tao ay maihahalintulad sa pagsikat at paglubog ng araw. Mahigit kalahati ng populasyon ng bansa ay dumaranas ng kahirapan, kagutuman at kawalan ng pagkakataon para mabuhay ng disente. Ang kahirapan ang isa sa mga mabibigat na problema ng ating bansa. Ano nga ba ang sanhi nito?
Kami ang mga estudyante ng Paco Catholic School at nandito kami upang buksan ang inyong mga isipan sa isang pangkaraniwan na buhay ng isang bata sa tuwing isikat ng araw. Nandito kami ngayon sa May Paco Market upang mag-interview ng isang bata.
Isa sa mga bahagi ng Dilao ay ang palengke. Dito matatagpuan ang mga naglalako ng mga pagkain, kadalasan ay puro tindahan ng mga murang gamit at sangkap ang makikita dito. Tila may napansin kaming bata na kasama ang kanyang ina na nagbabalot ng gulay. Siya ay aming nilapitan at kinilala. Tuwing hapon ay nakasanayan na ni Julia Marie na pumunta sa palengke at tumulong sa kanyang nanay.
Julia, anong grade mo na? Sige, okay. Anong grade mo na? Grade 7? Pagkagaling mo school, dito ka dumidiretso. Ah, tumutulong ka na sa pagpapalengke ng mama mo. Natutuwa ka pag natutulungan mo yung nanay mo dito. Mabait pala si Julia ang bata eh. Julia, anong pangarap mo sa buhay? Maging teacher? Doktor? Engineer? Flight attendant? Ah, flight attendant. Pwede ba namin magawa yung mga ginagawa mo dito? Ay, nagbabalot ka ng patatas, tsaka nagbabalot ka ng mga gulay. Kahit ganito lang, medyo mahirap din pala, no? Oo nga, hirap maglagay eh. Tama na ba to?
Ito naman ay ang ina ni Julia Marie. Umaga pa lang ay nakapwesto na sa palengke para maghanap buhay, para may pangkain at pang-aral ang kanyang anak. Hiningi namin ang kanyang panayam at nagtanong ng mga mungkahi o suliranin.
Hi po, Mami Jorela. Ano pong pangarap niyo para kay Julia? Siyempre, lahat po naman ng ina, maganda po. Ay, ano pong gusto niya paglaki niya? Ayon kay attendance po yung pangarap niya. Sige po. Ano pong masasabi niyo kay Julia? Mabait po ba siyang bata? Masunurin po ba? Sige po.
Nagpunta naman kami sa may tabi ng palengke para makisalamuha sa mga tao at makapanayam ang mga bata dito. Kahit na hirap sa buhay, makikita pa din ang mga ngiti sa kanilang mukha. Ang pangalan nila ay Kuya at Bunso. Sila ang kambal na naninirahan sa may gilid ng Paco.
Pasok na rin kayo?
Opo.
Saan?
Sa Lukban. Ay, hindi.
Ah.
Minubahan.
<laughs> Bad yun.
Bad yun.
Uy! Oy.
Wala. Yun.
Anong grade na kayo?
Oh, yung mga ID niyo. Sino si Arellano?
Bunso, si Bunso. Oh, Bunso.
Leonardo.
Leonardo. Ay, si DiCaprio. Leonardo. Leonardo.
Ay, para sa iyo, congrats. Kasi kuya.
Yes, kuya tsaka si Bunso.
Ikaw to.
Yeah.
Baliktad eh. Saan yung mami daddy mo?
Doon, nagtatrabaho sabi mo. Asa ano? Asa Tarlac. Ay, siya, asa ano?
Ah, sa Tarlac. Ikaw, asan yung mami mo, daddy mo?
Ano? Asa Tarlac din.
Ah, sa Tarlac. Ikaw, magkapatid ka rin sa Tarlac. Tarlac din. Ikaw.
Tatay mo. Tatay mo. Ang mami mo.
Ah, saan?
Nagtatrabaho po.
Saan?
Ng bigas, nag-aatid.
Ah, sige.
Ah, masaya naman. Nai-miss niyo na mami niyo?
Opo!
O, anong message niyo sa mami niyo? Kunyari, Eden
Ikaw, anong kunyari, ito, nandito si Mami. Anong sasabihin mo kay Mami?
Bye-bye po.
Ano? Anong message mo sa nanay at tatay mo? Love.
Miss ko po.
Sabi, Mami, miss you. Ganun ka sa hi ka sa camera.
Mami, Daddy. Mami, miss you. Sabihin mo. Sabihin mo.
Ah.
Meron.
Eh, ikaw, anong gusto masabihin mo sa mami mo?
Miss.
I love you, sir. Mami, I love you, mami.
I love you.
Ikaw.
Love you.
I love you, mama.
I
Ikaw.
love you, Papa.
Ah.
Ah.
Gusto ba si Papa? Ano favorite mong subject sa school?
Bakla yan eh.
Chocolate. Babakla.
Chocolate subject?
Huwag kayo maingay!
School? Chocolate?
Hindi!
Recess?
Math, science, ganun. Piliin mo.
Magaling ka sa math? Magaling ka ba sa math?
Opo! Alam ko Pahinga.
Science? Sakto lang. English?
English.
Di marunong ka mag-English?
Opo! Ako pa marunong po ako mang-English.
Sample nga. Eh sige, sample.
Sige, sample!
Sample.
Sample.
Ay, nag-aaral na.
Sample.
Anong favorite mong pagkain?
Ay, ikaw.
Chicken din.
Ikaw.
Chicken.
Ikaw.
Chicken. Chocolate.
Chocolate. Eh, wait lang. Ano naman gusto niyo paglaki niyo? Anong trabaho? Ikaw?
Police!
Sundalo?
Sundalo.
Ikaw.
Sundalo din.
Ikaw.
Sundalo. Sundalo!
Kala ko ba pulis?
Ay, tara.
Nakalo ba po?
Pulis.
Oo, ano na.
Tayo din. Ay, sundalo tayo.
Nag-aaral pa ba kayo? Nag-aaral ka?
Opo! Opo.
Saan?
Lalakpan. Lalakpan.
Anong grade niyo na?
Grade 1.
Grade 4 ka na? Ikaw?
Ikaw, ikaw.
Grade 2 din.
Ikaw.
Grade 2.
Gagaya naman kayo, pare-pare.
Gaya-gaya na.
Video?
Ang marunong ba kayo magdasal?
Uy, ano ba yan?
Opo!
Nagdadasal kayo.
Opo.
Nagpupunta kayo sa simbahan.
Opo!
Sige nga. Ha? Pumapasok kayo?
Paano mag-sign up na?
Opo.
Paano mag-sign up?
Paano nga mag-sign of the cross? Name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit.
Yan, Father.
Amen.
Amen. Ay, very good. Go.
O yun na. Okay. Pareho kayo. Tawa ka? Lola, ano pong pangalan niyo?
Milagros Arellano.
This is baby! My baby!
Ah, hello po, Lola Milagros. Apo niyo po ba si Kuya at saka si Bunso?
Oo.
Kamusta naman po sila bilang bata?
Okay naman. Oo, okay naman.
Ayan po, makulit.
Ang ulo.
Pero nag-aaral naman po sila ng mabuti.
Nabi sa'yo kasi nagkasakit ang nanay nila. Hindi nakapasok. Hindi lang, kasi hindi ko sila maharap. Yung nanay nila may sakit. Nagtitinda ako. Wala mag-ispaso sa kanila maghatid sundo doon sa eskwelahan. Hindi ba sila pwede iwan? Pinatataranta yung teacher.
Ano pong pangarap niyo para po sa kambal?
Ha? Pag-aral ng maayos.
Ano pong gusto niyo paglaki nila na trabaho, ganun?
Trabaho. Gusto ko maging pulis sila.
Ako din!
So, police?
Ako din!
So, maging police? Ang probinsyano. <laughs>
Ako din!
Thank you po.
Maraming salamat po.
Now watch me nay, now watch me whip, whip, watch me nay.
Yay! Clap!
Palakpak!
Yay!
Ay!
Yan ang storya ng mga bata. Si Julia, si Butchokoy, si Dave, si Kuya at si Bunso. Bye-bye!
Bye-bye! Bye-bye! Bye-bye! Tita, tita, bye-bye! Bye-bye!
Bye!
Ako.
Para malutas ang kahirapan, ay kailangan din ng pagkilos ng mga Pilipino para mailigtas ang sarili sa delubyo ng karalitaan at kawalang pag-asa, kasama ang pagdadasal sa Diyos.